Kalaki na rin oh. Aba. Oh. Ang laki po oh. Ah, ah. Ayan ang pagkagaling. <laughs> Oh. Yan oh. Yan oh. May laman na. Ang laki oh. Ito po ang ano oh. Nagsanib-sanib na hanggang dun. Ayan po, sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating ube po. At gawa po ng next, ano, next month ay pwede na po natin siyang i-harvest. Ay di titingnan po natin, kumbaga, nung minsan po may laman na, kagayang baga. Ganun, gakulangot noon. Ay baka ngayon po <laughs> medyo, medyo malaki-laki na. <laughs> Malaki-laki na sa kulangot. Oh, arin na ho yung ating mga ube oh. Yan oh. Maganda po naman yan pag ganyan kumabag sa gayaan. Oh, <laughs> yan, may saging na rin oh. Nalabas na rin. Oh. Yung pong mayayangguong ang pagkaano. Siguro yan po ay may ano na. May laman na. Oh, nagbabanta na. Ay, nab oh, nabunga na rin. Ibig sabihin po, nagiging mature na po yung katawan. Oh. Ito po ang nagiging similya din oh, ng ating ubi. Yan, kita niyo po, ari. Ayun, gagakulangot na ganoon. Ah, ay nabunga na. Walang Diyos. Oh. <laughs> Good news po, ari. Nabunga na, oh. Ay, pero ang ube po pala, kung hindi po ninyo alam, dalawang variety, merong ube na bunga, may ube na laman. Oh. Kung po kayo ay hindi gaanong pamilyar sa ube, ganyan po ang ube. Yung ube po na bunga ay kasing lalaki ng patatas. Violet din siya. Oh. Tapos ito po ay ube na ubing laman yung atin. Pero nagsisimilya din po siya na nagbubunga ba sa taas. Oh, gawa po ng i-share ko lang po muna rin madalian ha. Oh, yan oh. Yan. Na po may bunga na. Oh, yan, yan, yan oh. Kita niyo po, baka makalas ah. Ay, nakadikit yun oh. Yan, kita ka madilim, kailangan flashlight. Kumbagay di madalian nga lang pong ano-ano. Diyan po nag uh, yung estudyante at teacher ay nagkaka hindi nagkakaunawaan dun sa paliwanag na bunga at laman. Oho. Ang pagkakaintindi po nung iba na nagbunga sa ilalim ay di sa laman iyon, nagbunga sa itaas. Di yun po ang pagkaiba noon sa amin. Dito po sa lugar namin, ganun po ang aming tuod ba, tawad, tawag.
Kumbaga di ito po, bunga sa itaas, bunga sa ilalim. Di laman iyon, laman yun nasa ilalim. Oh. Pero bunga rin po ang tawag ng iba ay. Kaya po medyo may pagkalito. Oh. Ito po ay pag malaki, pwedeng gulayin yung bunga sa itaas. Pagka maliliit po yung gangga julin laang ng ganito, ay pwede natin kuhain binhi at siya yung ating itanim. Pero siya po naglalaman din. Yan po ang pinagkaiba ng variety ng ube. Oho. Yan, sana po ay nagits ninyo ano. Parang hirap ako magpaliwanag ay. Ay di yun, oho. Yan, ari po, oh, mo nagbubunga. Nasumpungan natin ari nagbubunga, ano po. Oh. Awan ko lang ho yung iba kung nagbubunga rin. Aring punong aring unang naka, ano natin ay nagbubunga talaga. Oh, hindi ko muna pipitasin. Yan, oh. Nasa itaas. Mm. Yan, kita po ba ninyo? Hindi ko aninagad gawa nung sulo. Yan, oh, bunga. Pero i-check din po natin sa bandang ilalim. Napakadaming bunga. Ah, ah. Ay, durong pagkakadaming ang bunga, oh. Ito po'y pag tinipon ay nag-aano. Nag, uh, yan, yan, oh. Nag, uh, sisibol din, oh. Yan. Ubi, <laughs> nagbubunga na. Ari, hindi ko ma-focus po din ang camera at ma maagtas yan, oh. Yan, oh, may bunga na, oh. Nabunga na po yung ubi, nasa taas yan, yung pa, oh. Yun, oh, pakadami na rin, oh. Yan, oh. Tayo po nagmula sa taas ng, ng update at tayo papunta namang ibaba. Oh, yan, oh. Yan pa, oh. Oh, yan, mga bunga po yan, oh. Yung pakadaming binunga na rin. Oh, pero puntahan po natin ay bandang ugat. Nasaan ga ang ugat nito? Ay, na, ayun, oh. Susugin po natin. Oh. Yun. Yan, tapos po yan naman ay naglalaman din, oh. Yan, oh. Ari naman po yung laman niya, oh. Laki na, oh. Ay, malaki na po. Gakamuti na, aray. Susunod na buwan ay pwede na, oh. Yan, ari po yung katawan din nila, oh. Yan, oh. Yan. Ubi na po yan, oh. Yeah. Talagang totoong ubing-ubi na yan. Hanapin pa natin. Narito lang po iyon. Yung at, ito po yung ating mga itinugsok na. Ayan, naay pa po, oh. Yan, oh. Ubi, oh. Yan. Mm-hmm. Nice. Yan.
Hmm. Yan, ube. Ari po yung ating tinanim, oh. Ito pong ganito ay. Ang tawag dun ay malulugpo na, oh. Yan, oh. Umanak na po ba yan yung ating itinanim, oh, kung mapansin niyo po. Di po ba't ating ginayat? Yan, ginayat natin po ari, ah, oh. Sumibol sa gilid. Yan, ito po yung ating itinanim noon, oh. Ito po wala na. Yung anak na niya ang nagtuloy, oh. Pag po ito'y umanak, diretso na yan, oh. Ito na, oh. Medyo malitlit pa rin po. Gawa ng siguro hindi gaanong lumago, di po ba't nabuhol nga ng bumagyo. Ay ito po naman, ang ube po, pwedeng i-harvest ng seven months, ano? Ay di seven months na pala ito. Ah, six months pa lang. seven months, one year, two year, three year. Sige, hanggang four years lang po tayo, ano. Yan po ay tumatagal ng ganyang katagal. Pero yan po ay ganito po ba nangyayari? Nasaan na ba yung aking pinakita? Kung nakita nyo po ito, yung, yung ating tinanim, yan, yung, di po ba, parang nawala lang yung balat, lugpo po ang tawag diyan. Yan ay mapapalitan ng ganun uli. Pero po ito, pag hindi natin hinukay, ito, ito, ito. Sisibol po uli ng panibago, ito po matutunaw na mabubulok, mas higit na malaki yung magiging laman. Oh, nakakatuwa ay. Yun po, yun ang na-observe po namin. Oh, gawa ng dati po kila Lola. Ay ganun, yung bang napabayaan na, na yan po yung maganda nga ay itatanim ay sa sa tambakan ba ng mga pinagwalisan, oh, di na po sa probinsya. Yung mga, kahit po hindi naman siguro sa probinsya, ay pwede siyang itanim sa yung, yung inyong mga waste ba sa kusina, na dyan nyo itatambak, oh. Wag po naman yung purong-puro at mamamatay din yung pag araw-araw tinambakan, oh. Yan, yan po, yan ang gustong-gusto ng ng ube, oh. Na ay pa, oh, ba ay talagang ube na nga ay, oh. Ah, ah, ay talagang ating paglililibutin. Yan, ito pong variety na rin, may bunga, may laman. Ah, ah, ayan ang pagkaganda. Panalo po. Ari, ay, ari, yung pong gana ring, ano, palagay ko, hindi man sa pag-ano, mal, mas malago yung, ano, mas malaki ho yung laman. Yun po ang nakikita ko dito. Mas makarbo. Dito baga. Nasaan ang mga puno? Sa puno na ho tayo babase ng pagtingin. Yung pa, ay na, ay nga, ang sabi ko na ay. Oh. Yan, oh. Oh. Kita kaya ito sa camera. Kung mapapansin niyo po, ari yung ating itinanim nung nakaraan. Oh. Ito hindi gaano nabulok pero may laman na yun.
May laman na oh. Yan. Naay na po oh. Update sa ating ube, naglalaman na. Yan, laman po ayan. Oh. Yun. Tapos yan, ating tatabunan ng mga ganito. Try din po natin dito sa isa pang malaki. Pero yung po naman kanyang katawan ay walang bunga. Kaya ho swerte yun. May bunga sa ilalim, may bunga sa taas. Siya po yung magiging seedlings natin. Oh. Yan, aring makapal na ari. Ah, ah, ay ano ka, style na rin. Kapal po ng pagka-ubi na rin. Titingnan po natin ang puno. At saka po, based on experience po, ano, ah, dati nga po sa area number three, tumanim tayo ng marami doon. Oh. Parang isang tinulada ba o ano. Basta yun po yung nasa vlog ko. Ganun karami yung naging binhi natin. Oh. Ay, ang pagkakaano po natin ito, nitong ating ube, siya ay wag niyong pupuntahan po ng mahamog yung mga dahon po ba. Gawa po ng yung based on experience natin, pagka na, na ano siya ng mahamog po ba, at nagalaw-galaw po yung mga ano, pag yung naglalaman na, para po ba nagkaka-spot ang laman. Oh, yun lang po yung natandaan ko. Oh, hindi ko rin ho naman alam, baka po naman may ibang tumusok talaga dun. Oh. Yun po ang natatandaan ko doon sa ating naging aral doon sa ating tinanim. Ari po ating titingnan, lago ko ba? Isang tanaw. Yan na po yung ating ube oh. <laughs> Ang laki ano. Oh. Susukatin natin papagayon oh. Laki. Yan. Laki po niyan oh. Yan na po yung ating ube. Tingnan na po natin yung puno. Siguro po pagka ano din, uh, bibinhin ulit natin. Di po ba tinaga natin na hindi natin gulayin yung ating ube? Ay di, yan yung naging punuan natin. Try po natin yung pag ano po. Nagbabalak din po tayo ulit magpalawak ng ube ay upo. Yan. Ari na po. Ay, try muna natin yung mga ano-ano. Baka may bunga sa loob. Or pugad ng daga ang nasa loob. Oh. Pugad ng ano kaya to? Ibon kaya daga. Yan, nakakot nila oh. Kapagkalaki na rin ubing ari. Eh, tayo po sa ibaba na magbabase. Ano po? Tingnan natin yan. Lago. Nasaan? Pinakamalaki pala siya. Wala ano. Tapos. Ayun, ari na po. Oh.
Medyo malalim po ang pagkaano niya. Medyo malalim yung pagkasibol. Manding ka ho siya yung pinakamalaki ang punuan. Ay, marami pala silang katawan. Mm-hmm. Nasaan pa? Yung pa, oh. Ito pa po yun, oh. Malalalim po ang baon. Yan, oh. Ito po yan yung ube, oh. Kita niyo po ito, oh. Malalim lang po siya. Nasaan ang laman? Hindi papakita ng laman. Ba't naman wala tayong makita ng laman? Mas malago po, mas makapal ang laman ng ganito ay. Dito ka sa kabilang side. Wala to ah. May mga laman po, malalalim. Lipat po tayo sa iba. Yan. Yung pa po. Oh. At saka po yan ay ano, kung mapansin niyo po yan, yan ay pag yung talagang, ari po parang habol sa presyo yung gagawin natin ay pag December natin siya inukay kasi nataas po ang presyo niyan pag December. Oh. Ay di yan ay hindi palugot. Dadating po yung time na yan na malulugot. Oh, yung malulug po nga po ang tawag. Ari pa po, i-try din po natin ari. Oh. Hanggang doon po yan, sa banda-banda doon. Ari kaya may laman na. Oh. Apa, apa nalo, pagkalaki na rin oh. Aba. Oh. Ang laki po oh. Ah, ah. Ayan ang pagkagaling. <laughs> Oh. Yan oh. Yan oh. May laman na. Ang laki oh. Ito po ang ano oh. Nagsanib-sanib na hanggang dun. Kaka-excited po ay. Gusto ko lang halayain na eh. Yan na ay po oh. Ang laki oh. Panalo. Tabunan pa po natin. Pinakita ko lang po sa inyo, hindi po naman ito karaka-raka maano. Hmm. Laki ba? Panalo po ano oh. Kaka-excited ay. Oh, yan pa po oh. Ito, ito, ito na nga po yung mismong ubi oh. Yan. Pabor po pala sa lupa natin ito. Yeah.
One month lalaki pa po yan. Are po ay yung mismong bata pa po yan, kaya po ganyan ang kulay. Pero pag nag medyo nag-mature na po, ganito na oh. Yan. Good news sa ube. Yun pong makapal na yun ay medyo malalalim po ang pagkabaon. Ito. Ito po yung malaki ang naging laman. Tapos po yung isang punong iyon, magandang variety yun eh, nagbubunga at nag-aano siya. Nagbubunga at naglalaman. Oh, ito mga iba wala po eh. Ito kaya tingnan pa rin po natin. Sa taas po muna tayo bumase ng tingin. Wala rin to. Ayun, may bunga to, maliit oh. Ay, ay pagkaliit naman. Oh. Yan, oh, maliit po. Gagako ko. Try po natin tingnan yung ilalim naman. Bandang ilalim tayo. Magbabase. Nasaan? Nasaan kaya yun? Ay, ito. Ayun. Ito na siya, oh. Ito yung katawan eh. Eh, eh. Palak. Hindi ho natin ma-spot yung puno nito. Okay lang po naman ito kahit di natin maano. Pero yan po, pag yung nilinisan natin, tinabasan, yung final na i-ready to harvest na po. Siya po ay maaano na natin. Kahit linisan ang punuan, hindi mata, puputol na po natin yung katawan niya. Okay na lang, okay po yun. Kaysa kumpara ngayon, pilitin natin hanapin kung maputol pa po natin yung suloy niya. Pwede po ikamatay. Oh. Yan, okay po. Maglalaman din po naman yan. Doon pa po tayo sa iba. Ito oh. Panalo. Laki oh. Dito pa po tayo sa kabilang gilid na rin sagingan. Ito kaya. Ari po yan, mga puno pa rin ng ube.
Wala din to. Pero yan po yung may laman naman. Sure po yun naman yung may laman. Oh. Hindi po mawawalan. Hindi lang ho natin ikapilit nga at baka maputol yung suloy. Sayang po naman kapag ganun po mangyayari. Tapos napakalaking tulong na kinabagan nila yung mga ano ng saging. Oh. Yan po namang mga, kung mapansin niyo po yung mga saging na yan, ay yung wala nang bunga, yung mga pinagputulan na lang. Dito kaya. Nasaan? Ay, maliit siya. Oh. Meron po dito yan. Oh. Maliit pa. Yan. Oh. Maliit. Tapos malalim. Yan pa po. Oh. Dito pa. Wala rin pong bunga. Isang puno yung nagbunga dun. Okay lang po naman talaga kung gayon. Yeah. Hindi ni po tayo. Ito, payat. Ang mga katawan niya, hanapin ho natin yung punuan niya. Mm. Mm. Na ito yung katawan. Mapapansin niyo po naman yung kanyang pagkabaging. Payat ng baging. Nasaan ang laman mo? Payat. Ay, ito siya oh. Yan, oh, ang liit po ng baging niya oh. Malalim. Saan kaya siya? Ah! Ay, ari po pala yung laman. Hindi po pala malalim oh. Walang Diyo. Oh. Ari na po pala yung mismo ubi oh. Akala ko kahoy. Oh, yan. Oh, pansinin niyo po oh. Siya na po pala yung mismo laman oh. Walang Diyo nga naman. Oh. Ay tumaas, matigas ang lupa. Oh. Ito na ho yung mismong ubi oh. Nakakatuwa oh yan oh. Pero ang payat niya. Mm. Siya yung pinakamaliit eh. Oh. Nabaging pero oh. Yeah, ito po kung mapapansin niyo po siya na yung ubi. Mm. Yan, try po natin ng konti, konting-konti lang oh. Pasilip. Oh. Yan, ubi po oh. Konting-konti lang po magkakasugat ay sayang. Mm. Ito na pala yun oh. Mm. Isa't kalahating dangkal po.
<laughs> Kung ano pa po yung maliit, ay siya pa yung may laman. Aba, ay nakakapahiwaga talaga ng halaman ay. Yan na ay po. Oh. Naging mature na po pati yung ano niya. Pero ang tinanim po natin dyan, ito lang ang maliit na ari. Ari maliit na bahaging ari. Yan oh. Naging mature na yung katawan niya. Nasaan pa dito sa banda-bandang kabila. Uh-huh. Kakatuwa talaga magtanim eh. Tabunan natin itong laying. Oh. Yan na po yan. Diretso po ang laki niyan. Huwag lang humasinaga ng araw. Oh. Yan. Oh. Yan na pala. Oh. Ayan po ang update sa ating ubi. Oh. Panalo ano po. Ayun, ay paano po. Salamat po sa inyong pagsama. Sana po naman ay kumbaga may natutunan din kayo konting aral sa ating pong paliwanag na tungkol po dyan sa ubi. Aho, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Maganda, maganda, panalo po. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.